Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Yung video na yan mga Q ay kuha lang po kagabi mga Q after ng gig nila Elias J T V mga Q sa may Magsaysay, Davao del Sur mga Q. Ito yung dapat ay pauwi na sila mga Q. Sa kanilang tutuluyan mga Q. Kaso nga lang, tingnan nyo yung sasakyan guys, hindi po makausad-usad dahil sa sobrang daming tao guys. Gustong mag-video, gustong magpa-picture, gustong makamayan. Ayan oh, tingnan nyo naman guys. Kahit yung tuwalya <laughs> guys, inabot na po sa kanya, pinunas po niya at ibinalik sa fans. O remember, ano na yun guys, kumbaga ano na yun, souvenir na po yun. Ayan oh, hindi po talaga sila makaalis-alis mga Q dahil nga ang dami pong taong nakapaligid sa sasakyan mga Q. Mahirap naman yan na uh, tumakbo yung sasakyan guys na maraming tao sa paligid. Grabe no? Grabe, tinudumog talaga yung idol natin guys kahit saan po talaga siya pumunta. Tingnan nyo naman guys oh. Ito lang yung maganda kay Elias J T V guys, kahit pagod po siya, hindi po natin makikita sa kanya guys na napapagod siya. So todo entertain pa rin po sa mga tagahanga. Tingnan nyo naman yung ginagawa niya dito guys oh. Yan, kaliwat kanan po. Yan, nakapaligid na po yung tao sa kanya guys. Binibidyohan po siya, pinipicturan po siya. Ayun, nagsiselfie po sa kanya. Pero game na game pa rin po siya guys kahit uh, pagod na po yan sa kakaperform. <laughs> Kahit yung army, oh, tingnan nyo, ayan oh, yan yung army sa harap guys. Nakibidyo na rin, nakiselfie na rin, grabe. Yan, saludo po sa mga taga Davao del Sur guys. Grabe, sobrang init po yung pagtanggap ninyo kay Elias J T V dyan kagabi guys. Kahit yung pauwi na po siya, yan, nandyan pa rin yung mga taong humahanga. Yan, gustong magpa-picture, gustong makamayan, and gustong makapag-selfie sa kanya guys. Yun, grabe. Saludo po sa inyong lahat dyan sa Davao del Sur mga Q. At ngayong gabi naman mga Q ay nasa Agusan del Sur po tutugtog ang Elias J T V mga Q. Kaya abang-abang kayo guys sa update natin mamaya. I'm sure guys, dudumugin din po siya doon mga Q ng napakaraming mga tagahanga. Kasi nakita ko mga Q sa post ng mga taga Agusan del Sur mga Q, sobrang excited na po talaga sila sa pagdating ni Elias J T V. Naka-prepare na po sila guys, prepare na po sila doon lahat. Kaya konting paalala lang, reminders lang ulit sa mga taga Agusan del Sur na pupunta mamaya sa gig ni Elias J T V guys. Mag-prepare na po kaagad kayo. Yung cellphone nyo, i-charge nyo na muna. Yan, i-delete nyo yung dapat i-delete para hindi kayo ma-full memory mamaya guys. Tapos magsuot kayo ng komportableng damit. Yan, yung hindi naman kayo nababastos guys, magsuot kayo ng saktong damit, yung komportable. Ayan, o diba? At kung pwede, uh, magdala kayo ng pagkain, ng tubig, at wag na kayo magdala ng mga bata guys, kasi mahirap po pag may mga dala kayong bata. Kasi tingnan nyo naman, dinudumog po yung mga concert ni Elias J T V kasi mahirap yan guys, na sobrang ta- daming tao, tapos may mga bata pa kayong dala. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Enjoy po kayo sa Agusan del Sur mamaya. So ayan guys, so grabe no. Pati yung army oh, nakikipicture na rin.
<laughs> So kahit ako guys, kasi bibihira na naman pumunta sa isang lugar si Elias J T V, kaya sinasamantala na talaga ng mga tao na nandyan po siya. Ganyan yung sinasabi ko palagi, na kapag pumunta sa lugar ninyo si Elias J T V guys, samantalahin nyo na. Magpa-picture na kayo kung kaya. Ayan, makisayaw na kayo sa kanya sa taas ng stage kung kaya naman, kasi i-grab nyo na yung opportunity kasi sa sobrang daming uh, nakalihirang schedule sa kanya guys, sobrang tagal po niya makabalik sa isang lugar. <laughs> Ayan, uh, bibihira pa nga siya halos makabalik sa isang lugar. Kaya pag pumunta na sa inyo guys, i-grab nyo na yung opportunity, magpa-picture na kayo, yan, maki-selfie, yan, maki-video, makipagkamayan, yan, makipag-uhay kayo sa kanya guys. Kasi napakabait po yan, napakabait po si Elias J T V guys. Kaya kahit umakyat kayo sa taas ng stage, kapag uh, kumakanta po siya, gusto niyo sumayaw, pwedeng pwede, walang problema guys. Kahit harangin pa kayo ng bouncer, <laughs> walang problema. Basta si Elias J T V na po ang lumapit sa inyo guys, wala na pong magagawa yung mga bouncer. Pinagbibigyan niya po talaga. So yun guys, abang-abang po ha sa mga taga-Agusan del Sur. At ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo diyang lahat.